Mga balitang pambansa. Nangako ang Pangulong Bongbong Marcos na itataas ang sweldo ng mga empleyado ng gobyerno. Sa kanyang State of the Nation Address o SONA kahapon, sinabi ng Pangulo na magpapatupad ang pamahalaan ng 4-tranche salary increase ngayong taon. Bukod pa yan sa natatanggap nilang medical allowance. Nangako rin ang Pangulong Marcos Jr. na pagagandahin ang healthcare services para sa mga may kanser. Sa pamamagitan niyan ang mga itatayong UP-PGH Cancer Center at Philippine Cancer Center ng Department of Health. Sa kanya ring SONA, sinabi ng Pangulo na planong magdagdag ng infrastruktura ng kuryente para mapababa ang presyo kalaunan. Binanggit din ng Pangulo ang mga ginagawang hakbang bilang tugon sa mataas na presyo ng mga bilihin at inflation.
Alam kong damang-dama ninyo ito. Hindi natin winawalang bahala ang inyong mga hinaing at hirap na dinaranas. Nagsasagawa rin tayo ng mga kaugnay na hakbang upang pababain ang presyo at madagdagan din ang ating supply ng pagkain.
Yan po ang tinig ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Samantala, ilang malalaking isyu ang hindi naman natalakay ng Pangulong Marcos sa kanyang SONA. Kabilang dyan ang mga panawagang ibalik ang 89.9 billion pesos na isinoli ng PhilHealth sa Bureau of Treasury. Wala ring binanggit ang Pangulo tungkol sa Maharlika Investment Fund na ipinagmamalaki niya noon sa kabila ng mga natanggap nitong kritisismo. Inaabangan din ng marami pero hindi natalakay ni PBBM ang tungkol sa charter change. Nauna nang ipinag-utos ni PBBM sa Senado na gawing prioridad ang economic ChaCha. Pumasa ito sa Kamara pero hindi naman umusad sa Senado kalaunan. Samantala, hindi raw prioridad ng Senado ang pagtalakay sa charter change o SONA o ChaCha. Mismong si Senate President Chiz Escudero ang nagsabi niyan sa kanyang unang talumpati bilang Senate President. Ayon kay Escudero, ayaw niyang tutukan ang mga batas na divisive o nagdudulot ng pagkakawatak-watak ng mga Pilipino. Hindi rin daw prioridad ng Senado ang kontrobersyal na divorce bill at death penalty. Pero posible pa rin daw na matalakay ang mga ito. Uunahin daw ng Senado na ipasa ang mga batas na may kinalaman sa pagprotekta sa ating karapatan sa West Philippine Sea.
We will set aside items which merely dissipate our energy and divide the public. For this same reason, pending bills on charter change will be placed in the back burner and will follow the ordinary and regular process of legislation, if at all.
Samantala, yan nga po ang tinig ni Senate President Chiz Escudero. Napanatili naman ng Bagyong Carina ang lakas nito habang kumikilos pahilaga ng bansa. Ayon sa PAGASA, huling namataan ng bagyo sa layong 380 kilometers sa silangan ng Aparri, Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hanging aabot sa 130 kilometers per hour at bugsong hanggang 160 kph. Kumikilos yan pahilaga, hilagang kanluran sa bilis na 10 kilometro kada oras. Dahil sa bagyo, signal number 1 sa Batanes, Babuyan Islands, hilaga silangang bahagi ng mainland Cagayan, silangang Isabela at hilagang bahagi ng Apayao at Ilocos Norte. Signal number 1 din sa hilagang bahagi ng Aurora, gayon din sa Polillo Islands, Calaguas Islands at hilagang bahagi ng Catanduanes. Wala ring pasok sa ilang lugar sa bansa dahil sa patuloy na masamang panahon. Kanselado ang klase sa lahat ng antas sa mga pribado at pampublikong paaralan sa Malabon City, probinsya ng Cavite at maging sa Pampanga. Wala ring pasok sa Bataan habang suspendido rin ang klase sa Batangas dahil sa pagdiriwang naman ng Mabini Day.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.